Naranasan mo na bang paulit-ulit na makita ang parehong numero sa plaka ng jeep, sa screen ng cellphone, o sa gilid ng resibo at maramdaman na parang hindi lang ito basta aksidente? Paano kung ang mga numerong iyon ay hindi random? Paano kung mensahe pala sila? Sa mga aral ng Budismo, may dalang enerhiya ang bawat numero. At sa kulturang Pilipino, matagal na nating pinaniniwalaan ang mga palatandaan galing sa panaginip, kasabihan ng matatanda, o yung pakiramdam sa tiyan na hindi mo maipaliwanag. At ngayon, may kakaibang nangyayari. Ang buwan ng Hunyo ay may dalang pambihirang pagbubukas ng enerhiya, isang pagkaka-align na konektado sa apat na partikular na numero. Ang mga numerong ito ay hindi lang nangangahulugang swerte. Ang ibig sabihin nila ay pagkakaayon. Tamang-tama ang oras. Ang ibig nilang sabihin, maghanda ka na. Kung isa kang OFW na naghahanap ng palatandaan sa ibang bansa, estudyanteng nananalangin para sa tagumpay, o magulang na sinusubukang pagkasyahin ng bawat piso, nandito ka sa tamang pagkakataon. Maaaring lumitaw ang mga numerong ito sa oras na hindi mo inaasahan. Pero kapag lumitaw na sila, maaaring magbago ang takbo ng buhay mo. Kaya tumingin kang mabuti. Dahil pagkatapos nito, baka hindi mo na tignan ang mga numero sa parehong paraan gaya ng dati. Sa mga tahimik na sandali, sa pagitan ng pagmamadali sa trabaho, paghahanda ng hapunan, o pag-uwi habang pasan ng bigat ng isa na namang hindi tiyak na araw, nasambit mo na ba ang mga katagang, "Sana may dumating"? Kahit konting himala lang. At pagkatapos, makalipas ang ilang oras o araw, may numerong lilitaw. Maaaring sa orasan na nagliliwanag ng 4 at 44. Maaaring nakasulat sa salamin ng tricycle. Maaaring sa panaginip na nananatili sa isip kahit paggising mo. May mga taong magsasabing, "Wala lang yan." Pero ikaw, may naramdaman ka. Hindi lang yan basta aksidente. Enerhiya yan. Sa mga aral ng Budismo, ang mga numero ay higit pa sa mga simbolo. Tagapagdala sila ng vibration. Mga kodigo na may dalang intensyon, tamang oras, at gabay mula sa universo. Hindi sila lumilitaw dahil swerte tayo, kundi dahil handa na tayo. Dito sa Pilipinas, itinuro ng ating mga nakatatanda na magmasid, hindi lang gamit ang mga mata, kundi gamit ang pakiramdam, ang panloob na talino. Yung tahimik na bahagi ng sarili na nakakaamoy ng mabuting bagay bago pa ito dumating. Ang Hunyo ay hindi lang basta buwan. Isa itong sagradong sandali ng pagliko. Kalagitnaan ng taon, oo, pero isa rin itong salamin. Panahon kung kailan tinatanong ka ng universo, Bukas ka pa ba? Nakikinig ka pa ba? Umaasa ka pa ba? Sa video na ito, tatalakayin natin ang 4 na makapangyarihang numero na may pinakamalakas na tsansa na lumitaw sa buhay mo ngayong Hunyo. Pero hindi doon nagtatapos ang lahat. Sisilip tayo ng mas malalim sa kahulugan ng bawat numero, sa dalang enerhiya nito, at kung paano mo maihahanda ang sarili mong tumanggap ng mga tahimik na himalang kasama nila. Dahil sa buhay na ito, hindi laging pera o regalo ang anyo ng mga biyaya. Minsan dumarating sila bilang mga numero. At kapag alam mo na kung ano ang hahanapin, mapapansin mong matagal na pala silang nariyan. Ang espiritual na kahulugan ng mga numero. Bago natin ilahad ang 4 na masuwerteng numero na posibleng lumitaw ngayong Hunyo, kailangan muna nating maunawaan ang isang bagay na mas malalim pa sa swerte. Kailangan nating maintindihan kung paano nagsasalita ang mga numero. Sa maraming templong Budista sa buong Asya, mula sa katahimikan ng Thailand hanggang sa sagradong mga daan sa kabundukan ng Nepal, matagal nang naniniwala ang mga monghe na ang mga numero ay vibrational keys. Bawat numero ay may sariling enerhiya, sariling tunog, sariling espiritual na galaw. Parang kampana na tumutunog sa tamang oras. Kaya nitong gisingin ang isang bahagi ng ating pagkatao, kung bukas ang ating diwa para marinig ito. Pero hindi rin banyaga ang paniniwalang ito sa mga Pilipino. Dito sa Pilipinas, kahit noong wala pang modernong siyensya o apps, ang ating mga lolo at lola ay matiyagang nagmamasid sa mga palatandaan. Binabasa nila ang mga panaginip. Naniniwala sila na ang ilang numero ay may dalang magandang senyales, lalo na kung ito'y paulit-ulit na lumilitaw, o kung ito'y dumarating sa panahon ng matinding emosyonal na pangangailangan. Isipin mo nga, ilang beses mo nang narinig ang linyang, "Ay, 7 yan, swerte yan." O kaya, "Uy, on beer on beer, make a wish." Kahit hindi natin lubusang nauunawaan kung bakit, ramdam natin ito. Yung munting kurot sa loob. Yung pakiramdam na nagsasabing, may ibig sabihin to. Sa parehong Budista at Pilipinong pananampalataya, tinatawag itong energetic sensitivity. Ang kakayahang madama ang mga puwersang hindi nakikita. Hindi ito mahika. Hindi ito pamahiin. Ito ay pagiging naroroon sa kasalukuyan. Ang mga numero ay lumilitaw kapag ang kaluluwa ay naghahanap ng kasagutan. At sila ay nauulit kapag ang kaluluwa ay handa ng tumanggap. Kapag paulit-ulit mong nakikita ang isang partikular na numero, maparesibo man, orasan sa cellphone, o kahit sa usapang biglaang narinig, hindi iyon aksidente. Isa itong tahimik na mensahe mula sa universo na nagsasabing, makinig ka, para sa'yo ito.
Sa Budismo, ang mga numero ay maaari ring sumalamin sa mga karmic pattern. May mga numerong nangangahulugan ng healing, may ibang naglalarawan ng closure, may mga senyales ng kayamanan, at mayroon ding nagpapahiwatig ng nalalapit na tagumpay, ang sandaling sisibol ang lahat ng tahimik mong panalangin. At ang kagandahan nito, hindi kailangang engrande ang numero. Basta dumating ito na may kahulugan. Ngayong Hunyo, maaaring magsalita ang uniberso gamit ang 4 na partikular na numero. Pero para tunay mong maunawaan ang mga ito, kailangan mong maging higit pa sa taong nakakakita lang ng numero. Kailangan mong maging taong nakakaramdam ng mga ito. Dahil kapag nagtagpo ang numero at kahulugan, may nagigising sa loob mo. At doon nagsisimula ang iyong breakthrough. Bakit makapangyarihan ang buwan ng Hunyo? May mga buwang lumilipas ng tahimik. At may mga buwang pabulong na nagsasabi, ngayon na ang panahon mo. Ang Hunyo ay isa sa mga bihirang sandaling iyon. Sa parehong espiritual na kalendaryo ng Budismo at sa mga enerhetikong daloy sa kulturang Pilipino, ang Hunyo ay nasa isang makapangyarihang pagitan. Hindi ito simula. Hindi rin ito wakas. Isa itong transisyon. At sa bawat transisyon, nagkakaroon ng pagbabago sa enerhiya. Para sa maraming Pilipino, ang Hunyo ang kalagitnaan ng taon. Panahon ito ng pagninilay. Matapos ang mga buwang puno ng bigay, trabaho, panalangin, at pagpupursige. Humihinto tayo sandali at tinatanong ang sarili, may nangyari na ba? Babalik pa kaya yung hinihintay ko? May pag-asa pa ba? Ngunit ito ang tahimik na katotohanan. Sa espiritual na oras, ang kalagitnaan ay hindi pagkaantala, kundi paghahanda. Ayon sa karunungan ng Budismo, ang Hunyo ay nagdadala ng enerhiya ng tinatawag na empty bowl. Hindi dahil kulang tayo, kundi dahil ang pagiging walang laman ay ang pinakamakapangyarihang estado upang tumanggap. Ang isang walang lamang mangkok ay handang punuin ng biyaya. Ang isang pagod na puso ay madalas na pinakamalapit sa isang breakthrough. At kadalasan, sa mga mid-year na sandaling ito, kapag ang plano ay hindi natuloy, kapag ubos ang lakas, kapag tila hindi tayo napapansin, doon nagsisimulang lumitaw ang mga palatandaan. Lalo na sa anyo ng mga numero. Dahil ang mga senyales ay hindi dumarating kapag madali ang buhay. Dumarating sila kapag ang espiritu mo ay tahimik nang humihiling ng higit pa.
Energetically, ang Hunyo ay naka-align sa hangin at tubig, parehong simbolo ng galaw at daloy sa Budismo at sa espiritual na paniniwala ng mga Pilipino. Ito ang buwan kung kailan muling gumagalaw ang mga dating nakaharang na enerhiya. Panahon ito ng pagtatapos ng mga luma at mabibigat na siklo at pagbubukas ng mga bagong pintuan. Sa mga rural na komunidad sa Pilipinas, ang Hunyo ay panahon ng pagtatanim. Ang lupa ay malambot. Malapit na ang ulan. At muling sumisibol ang pag-asa. Sa espiritual na antas, ganito rin ang nangyayari sa ating mga kaluluwa. Ang itinatanim mo sa Hunyo, lalo na kung may malinaw kang intensyon, madalas ay mas mabilis na namumunga. Kaya mas mahalaga ang mga numero sa buwang ito. Mas madaldal ang uniberso sa Hunyo. Mas manipis ang harang sa pagitan ng material at espiritual. Mas malakas ang enerhiya, pero para lamang sa mga taong nakikinig sa gitna ng ingay. Kaya kung nakakita ka ng mga numerong nauulit, kung ang mga panaginip mo'y mas malinaw kaysa dati, kung may kutob kang may malaking pagbabagong paparating, kahit hindi mo ito maipaliwanag, hindi mo lang ito guni-guni. Hunyo na ang kumakatok. Dahil may kakaiba nang nagsisimulang mangyari. At ang mga senyales, nagsimula nang magpakita. Maswerteng numero 1. Numero 8. Ang daloy ng walang hanggang kasaganaan. Sa parehong tradisyong Budista at Pilipino, ang numero 8 ay hindi lang basta bilang, isa itong sagradong simbolo. Sa Budismo, kinakatawan ng walong ang Eightfold Path, ang espiritual na gabay tungo sa buhay na mapayapa, tama ang kilos, at puno ng kaliwanagan. Sa larangan ng enerhiya, ang numero 8 ay may hugis na kahawig ng walang hanggan, infinity. Ang kurba nito ay hindi nagtatapos. Sagisag ng tuloy-tuloy na daloy, lalo na sa usapin ng pananalapi, kalusugan, at mga oportunidad. Para sa maraming Pilipino, ang 8 ay matagal nang itinuturing na pera number. Makikita ito na bilog sa mga kalendaryo, binubulong sa laro ng bingo. Pinagdiriwang kapag lumilitaw sa plaka ng sasakyan o tiket ng raffle. Pero hindi lang ito basta pamahiin. Ito ay kutob, pakiramdam. Kapag lumitaw ang 8, sinasabi ng uniberso, handa ka na bang tumanggap ng higit nang hindi na natatakot na ito'y mawala muli? Dahil ang 8 ay hindi lang nagdadala ng kasaganaan, tinuturuan ka rin nitong panatilihin ito. Paano paikot-ikutin ang kayamanan, biyaya, at mabuting enerhiya nang hindi ito kinakalawang sa sobrang kapit. Maaari mong simulang makita ang 8 sa tahimik na paraan. 88 sa resibo.
Oras na 8 at 8. Numero sa cellphone na may paulit-ulit na 8. Saan man ito lumitaw, huminto saglit. Pumikit. Sabihin mo, tinatanggap ko, pinapalaya ko. Nanatiling bukas ang puso ko. Dahil ang paalala ng numero 8, ang tunay na kasaganaan ay hindi nagmamadali. Ito ay dumadaloy at laging bumabalik. Masuwerteng numero 2, numero 4, ang banal na pundasyon. Sa maraming kultura, ang numero 4 ay madalas ituring na pangkaraniwan. Pero sa mga aral ng Budismo at paniniwalang Pilipino, ang 4 ay may dalang sagradong bigat, lalo na kapag ito'y lumilitaw sa panahon ng panloob na pagbuo muli. Sa Budismo, ang 4 ay sumasagisag sa katatagan at nakaugat na karunungan. Isipin mo ang Four Noble Truths, ang batayang pundasyon ng espiritual na paggising, tulad ng 4 na paa ng mesa o 4 na sulok ng isang bahay. Ang numerong ito ay tungkol sa suporta, proteksyon, at espiritual na balanse. Sa kulturang Pilipino, ang 4 ay madalas iugnay sa buhay sa tahanan, sa estruktura, pagpapahalaga, at pang-araw-araw na pagsisikap. Ipinapakita nito ang tahimik na kapangyarihan ng mga taong patuloy na nagtatayo, nagsasakripisyo araw-araw, at naniniwalang mahalaga pa rin ang maliliit na hakbang. Kung ikaw ay dumaraan sa panahon ng pagkalito, lalo na tungkol sa pera, relasyon o direksyon sa buhay, lilitaw ang numero 4 upang ipaalala, hindi mo kailangang magmadali. Kailangan mo lang buuin ang matibay na pundasyon. Ang numerong ito ay kadalasang lumilitaw sa gitna ng kaguluhan. Maaaring mapansin mo ito sa numero ng bahay, plaka ng sasakyan, oras na 4 at 44 sa digital clock, panaginip na may 4 na bagay, hayop o ilaw. Kapag nakita mo ang 4, malinaw ang mensahe. Ang tagumpay mo ay hindi sa paggawa ng mas marami, kundi sa pagbabalik sa kung ano ang nagbibigay sa iyo ng katatagan. Sabihin mo ng marahan, pinararangalan ko ang pundasyong aking binubuo. Ako ay ligtas. Ako ay suportado. Dahil minsan, bago magpadala ang universo ng tagumpay, una nitong ipinadadala ang katatagan. Masuwerteng numero 3. Numero 7, ang pinto ng banal na panahon. Kung ang numero 4 ay tungkol sa katatagan, ang 7 naman ay tungkol sa mga bagay na hindi mo nakikita. Sa karunungan ng Budismo, ang 7 ay simbolo ng panloob na katotohanan.
Lumilitaw ito kapag tinatawag kang makinig, hindi gamit ang tainga, kundi gamit ang kaluluwa. Ipinapakita nito ang spiritual alignment, intuisyon, at ang koneksyon sa pagitan ng mundo at ng banal. Kahit sa paniniwalang Pilipino, ang numero 7 ay may taglay na hiwaga. 7 ang araw sa isang linggo. 7 ang kulay ng bahaghari. 7 ang mga kaloob na espiritual. Madalas sabihin ng mga nakatatanda, pag 7 beses na yan lumitaw, may ibig sabihin, yan. At totoo nga, kapag lumitaw ang 7 sa buhay mo, lalo na ngayong Hunyo, hindi ito senyales para gumawa pa ng mas marami. Isa itong paanyaya na tumigil sandali at makinig. Maaaring may binabago ang uniberso sa likod ng mga eksena. At ang mga bagay na hindi mo pa nakikita ay tahimik na gumagalaw para sa'yo. Bantayan ang mga palatandaan tulad ng 77 piso o 77 piso sa mga resibo. Oras na alas 7:30 ng umaga o hapon. Panaginip na may 7 hakbang, 7 tao o 7 tao, 7 hayop. Makakita ng 3 7 sa iisang araw. Isang napakalakas na senyales. At kapag lumitaw ito, ilagay ang kamay mo sa dibdib at marahang sabihin, kahit di ko pa naiintindihan, alam kong para ito sa akin. Dahil ang 7 ay hindi palaging malakas ang tunog, pero palaging totoo. At madalas, ang mga taong gumagalang sa numero 7 siyang unang nakakatanggap ng biyaya, kahit hindi pa sila humihiling. Masuwerteng numero 4. Numero 3, enerhiya ng paglikha at koneksyon. Sa lahat ng mga numero, ang 3 ay may dalang kakaibang init at kaginhawaan. Sa Budismo, ang 3 ay kumakatawan sa Triple Gem, ang Buddha, ang Dharma, mga aral, at ang Sangha, komunidad. Isa itong numero ng pagkakaisa, paglikha, at pag-usad ng may pagkakaayon sa isang bagay na mas malaki kaysa sa sarili mo. Sa espiritualidad ng mga Pilipino, ang 3 ay madalas lumilitaw sa mga tradisyon sa pamilya at mga panalangin. Nagsasagawa tayo ng nobena ng 3 sunod. Ang mga lumang basbas ay inuulit ng 3 beses. Kahit sa kwento o biro, sinasabi natin, 3 yan, para sure. Laging may pakiramdam ng kabuuan kapag 3. Kapag nagsimula kang makakita ng numerong 3, lalo na ng paulit-ulit, iniimbitahan ka ng uniberso na lumikha. Hindi ito laging nangangahulugang magtayo ng isang pisikal na bagay. Maaaring ito ay pagsilang ng isang bagong pananaw, isang sariwang relasyon, o isang mapayapang pagkakataon na hindi mo akalaing posible. Maaari mong mapansin ang 333 piso sa resibo.
Oras na alas 3:33 sa iyong cellphone. Panaginip na may tatlong pintuan, tatlong tao, o tatlong barya. At kapag ito'y lumitaw, marahang sabihin, "Handa na akong lumikha ng bago. Tiwala ako sa unti-unting nabubuo, kahit hindi ko pa ito lubos na nakikita." Ang numero 3 ay paalala na hindi ka nag-iisa sa paglalakbay na ito. Ikaw ay sinusuportahan ng mga puwersang hindi nakikita, ng mga ninuno, at ng tamang panahon. Hindi sa kaguluhan nangyayari ang tunay na paglikha. Nangyayari ito sa linaw. At ngayon, nagsisimula ng lumitaw ang linaw na iyon. Paano makilala at tanggapin ang mga palatandaan na ito? Madaling maniwala sa mga palatandaan. Pero ibang usapan kapag handa ka na talagang tanggapin ang mga ito kapag lumitaw. Ang mga masusuwerteng numero ay hindi dumarating na may paputok. Dumarating sila ng tahimik, madalas sa mga sandaling ikaw ay nagmamadali, nagdududa, o pakiramdam mo'y nawawala. Kaya ang pinakamakapangyarihang espiritual na kasangkapan na maaari mong dala ay hindi ang iyong pitaka, kundi ang iyong kamalayan. Kaya paano mo maihahanda ang sarili mong tunay na tumanggap ng mga numerong ito, hindi lang gamit ang mata, kundi gamit ang espiritu? Ika-isa, magtago ng number notebook. Magsimula ng isang maliit na journal, kahit piraso lang ng papel o notes app sa iyong cellphone. Sa tuwing makakakita ka ng numerong nauulit, tulad ng 88, 300, 33, 4 na 4 na 4, isulat ito, kasama ng iniisip o nararamdaman mo sa sandaling iyon. Makakabuo ka ng mga pattern. Makikita mong hindi random ang wika ng universo. May layunin ito. 2. Gumamit ng recognition rituals. Kapag lumitaw ang masuwerteng numero, huminto ka, kahit 5 segundo lang. Huminga ng malalim at sabihin, "Kinikilala ko ang mensaheng ito, handa na akong tumanggap." Ang simpleng ritual na ito ay nag-aaktibo ng iyong enerhiyang tumatanggap. Isang konsepto na malalim ang ugat sa Budismo at sa espiritual na intuisyon ng mga Pilipino. Isa itong energetic posture ng kababaang loob at kahandaan. 3. I-display ang mga numero sa iyong espasyo. Kung paulit-ulit na lumilitaw ang isang partikular na numero, tulad ng 7 o 3, isulat ito sa sticky note at ilagay malapit sa altar mo, sa pitaka, o sa salamin. Sa tuwing makikita mo ito, magsalita ng intensyon. Halimbawa, ang 7 ay gabay. Tiwala ako sa takbo ng aking buhay. Ang gawaing ito ay nagpapalit sa pagiging tagamasid tungo sa pagiging naka-align. Ikaapat, gawin ang 3 minuto stillness. Sa simula o pagtatapos ng araw mo, umupo sa katahimikan ng 3 minuto lang. Pumikit. Huminga. Itanong, ano kaya ang nais ipakita sa akin ng buhay ngayon?
Magugulat ka kung gaano karaming palatandaan na ang iyong na-miss dahil lang hindi ka tumigil ng sapat upang marinig ang mga ito. Laging nagsasalita ang uniberso. Pero minsan, ang wika nito ay mga numero, karaniwang mga pagkakamali na humaharang sa swerte. Minsan, hindi dahil walang biyaya, kundi dahil tayo mismo ang hindi namamalayang nagsasara ng pinto. Sa parehong turo ng Budismo at espiritualidad ng mga Pilipino, ang mga biyaya ay hindi gantimpala, kundi tugon. Tugon sa enerhiyang bitbit natin, sa iniisip natin, at sa mga paulit-ulit nating ginagawa. Narito ang ilan sa mga karaniwang pagkakamali na tahimik, ngunit matinding humahadlang sa swerte at mga palatandaang para sana sa atin. 1. Pagwawalang bahala sa mga palatandaan. Ah, nagkataon lang yan. Swerte-swerte lang naman yan. Sa sandaling isnabin natin ang isang senyales, napuputol ang koneksyon ng enerhiya. Mahinahon magsalita ang uniberso, at kapag hindi tayo nakikinig, tumatahimik ito. Pagkatiwalaan mo ang pakiramdam mo. Pagkatiwalaan mo ang mga bagay na paulit-ulit na lumilitaw. Dalawang, sobrang abala o gulo ng isipan. Maraming Pilipino ang nabubuhay sa ingay, hindi lang sa paligid, kundi sa loob. Mga alalahanin, trabaho, problema sa pamilya. Pero kapag puno ng kalat ang isipan, hindi natin maririnig ang mahihinang bulong ng banal. Hindi kailangang lubos na katahimikan para sa kamalayang espiritual. Kailangan lang presensya. Tatlong puno ng takot o pagdududa. Kung palagi mong sinasabi, hindi mangyayari yan sa akin, gumagawa ka ng energetic resistance. Sumusunod ang enerhiya sa paniniwala. Habang inaasahan mo ang kakulangan, lalong nagiging totoo ang kakulangan sa buhay mo. Apat na gusto ng palatandaan, pero walang pakialam sa mensahe. May mga taong nakakakita ng 888, natutuwa, pero patuloy pa rin sa pamumuhay na may takot. Tandaan, ang numero ay hindi ang mismong regalo. Ang pagbabagong hinihikayat nito, iyon ang tunay na biyaya. Kung nais mong makaakit ng higit pang swerte, huwag ka lang maghanap ng senyales. Mamuhay ka sa paraang inaanyayahan ang mga ito. Dahil kapag naka-align na ang enerhiya mo, hindi mo na kailangang habulin ang swerte. Ang swerte na mismo ang hahanap at kikilala sa'yo. Pangwakas na pagninilay at pagpapatibay, huminga ka ng malalim. Hayaan mong lumubog ang lahat ng narinig mo ngayon, hindi lang sa isipan, kundi sa kaluluwa mo. Maaaring habang nakikinig ka kanina, may numerong naalala ka. Isang numerong paulit-ulit na lumilitaw.
Maaaring bigla kang nakaramdam ng init o may alaala kang sumagi, isang bagay na matagal mo nang nakalimutan. Hindi iyon aksidente. Enerhiya iyon na nagigising. Sa buhay na ito, lalo na dito sa Pilipinas, kung saan marami sa atin ang tahimik na nagsusumikap, nagmamahal, at nananalangin, madaling hindi pansinin ang maliliit na senyales na ipinapadala ng uniberso. Pero ang mga numero, hindi lang basta numero. Sila ay banayad na tulak mula sa isang mas mataas na puwersa. Lumalabas sila kapag handa ka na, kahit pakiramdam mo'y hindi ka pa handa. Kaya kung matagal ka nang naghihintay ng breakthrough, ng senyales, ng pagbabago, o ng himala, tandaan mo ito, hindi ka huli, hindi ka nakalimutan. At unti-unti nang bumubukas ang landas. Numero sa numero, senyales sa senyales, sandali sa sandali. Isara mo ang iyong mga mata, ilagay ang kamay sa iyong puso. At marahang bulungin ito na parang kausap mo ang uniberso mismo. Handa na akong tanggapin ang mga palatandaang para sa akin. Tiwala ako sa tamang oras, tiwala ako sa enerhiya, at malugod kong tinatanggap ang kasaganahang papalapit na. Dahil minsan, ang pinakamalalaking himala ay hindi isinisigaw. Ipinapakita sila, dahan-dahan, paulit-ulit, may pananampalataya. At ngayon, alam mo na kung paano sila makikita. Panawagan sa pagkilos. Kung may kahit isang numero na tumatak sa'yo ngayon, i-comment mo ito sa ibaba. At para maiangkla ang iyong enerhiya, i-type ang affirmation na ito. Tinatanggap ko ang mga banal na palatandaan. Bukas ako sa pagtanggap. Huwag kalimutang i-like ang video na ito, mag-subscribe sa aming channel, at i-share ito sa isang taong maaaring naghihintay rin ng senyales. Dahil minsan, isang simpleng video lang ang nagbubukas ng landas para sa himala ng iba.